Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi umano siya nagtatrabaho para sa Estados Unidos maging sa China. Ito ang pahayag ni Pangulong Marcos sa bilateral meeting kasama si Lithuanian Prime Minister Ingrida Simonyte. Dagdag pa ng Pangulo, mahalaga ang papel ng Estados Unidos at China sa seguridad sa rehiyon, kaya naman nararapat na tugunan ang mga issue. Nilinaw din ng Pangulo na hindi makakaapekto ang Estados Unidos ukol sa desisyon at aksyon sa West Philippine Sea dahil umaakto ang Pilipinas ng naaayon sa sarili nitong interes. Siniguro ni Senator Francis Tolentino na mapoprotektahan ng Maritime Zones Law ang yamang dagat ng Pilipinas. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Hindi lamang mapapakinabangan kung hindi mapoprotektahan din ang mga fishing areas sa West Philippine Sea. Ito ang pagtitiyak ni Senator Francis Tolentino sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ito ay sa sandaling maipatupad umano ang Philippine Maritime Zones Law. Sa kabila ito ng pagkabahala ng BFAR sa pagkasira ng marine ecosystem sa West Philippine Sea. Ayon sa BFAR, tinatayang 385,000 na mga mangingisda ang umaasa sa yamang dagat dito mula sa apat na rehiyon sa Pilipinas. 14% umano ang naiambag nito sa buong produksyon ng isda sa bansa. Ang panukalang batas na Maritime Zone Law ni Tolentino ay siyang magtatakda ng hangganan ng karapatan, soberanya at teritoryo ng bansa pagdating sa karagatan. Matatanda ang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nais niyang pirmahan ang nasabing batas sa lalong madaling panahon. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Sa pinakahuling ulat ngayong linggo, wala namang naiulat ang Department of Migrant Workers o DMW na Pilipinong nasawi sa pagbagsak ng isang gusali sa Jeddah, Saudi Arabia. Naganap ang pagguho ng gusali nitong katapusan ng Mayo kung saan sinabi ni DMW Secretary Hans Leo Cacdac na nakikipag-ugnayan na ito sa Jeddah Police, Medical at Emergency Services Agencies upang matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipino. Patuloy ring nakasubaybay ang DMW sa search and rescue operations na isinasagawa matapos ang naitalang sakuna.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DMW tinitiyak na walang Pinoy na nasawi sa gumuhong gusali sa Jeddah. Senator Sherwin Gatchalian isiniwalat na nakalabas na ng bansa ang mga magulang ni Mayor Alice Guo. PBBM nilinaw na hindi siya nagtatrabaho para sa China at Estados Unidos. House Speaker Martin Romualdez nanghikayat ng mga karatig bansa na makiisa sa rule-based order ng West Philippine Sea. 2 milyong katao apektado ng rotational brownout. Israeli ban sa Maldives luxury tourist spots bilang protesta sa Gaza War. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Alinsunod sa pagdiriwang ng araw ng World No Tobacco Day kamakailan, ay inilunsad ng Department of Health o DOH ang isang video na pinamagatang "Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang mag-vape" bilang suporta sa kampanya laban sa hindi magandang dulot ng tobacco at vape. Ayon sa kagawaran, siguruhing malusog at ligtas ang pamilya, huwag magpaloko at iwasan ang mga bisyong ito. Kaugnay din nito ay matatandaang hinimok ni DOH Secretary Teodoro Herbosa ang mga kabataan na huwag maniwala sa mga maling patalastas na nagsasabing ang vaping ay isang mas ligtas na alternatibo sa paninigarilyo. Isiniwalat ni Senator Sherwin Gatchalian na nakaalis na ng bansa ang mga magulang ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Para sa detalye narito si Francis Riodique.
Nakaluwas na umano ng bansa ang ama ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na si Guo Jianzhong kasama ang sinususpetsang ina nito na si Wen Yilin. Ito ay ayon kay Senator Sherwin Gatchalian na kinumpirma ng Bureau of Immigration. Kaya naman di na umano posible ang mungkahing DNA test sa pagitan ni Alice Guo at ng hinihinalang ina nito. Matatandang isiniwalat ni Gatchalian na maaaring si Wen Yilin na isang Chinese national ang biological mother ni Guo. Ito ay dahil napuna ng senador na kasama ito sa dokumento ng mga negosyo ng pamilyang Guo.
Mahigit 170 beses umano na magkasamang bumiyahe si Wen Yilin at ama ni Guo. Ayon kay Gatchalian, kung mapatunayan man siya ang tunay na ina ni Guo, walang karapatan ang alkalde na manungkulan sa anumang elective position sa gobyerno. Samantala, sinampahan na ng DILG ng kasong kriminal ang alkalde dahil sa pagkakasangkot umano nito sa ilegal na operasyon ng Pogo sa Tarlac. Ayon kay DILG Undersecretary Juan Victor Llamas, ito ay dahil nabigyan ng permit ang mga nasabing Pogo Hub kahit na may kulang itong requirement. Hindi rin umano nire-revoke ng Mayora ang business permit ng mga ito kahit nag-expire na ang PAGCOR license. Si Mayor Alice Guo ay mahaharap sa reklamo mula sa Ombudsman sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act o Republic Act No. 3019. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Nasa 2 milyong consumer na ng kuryente ang apektado ng rotational power interruptions mula nitong weekend. Ito ay buhat ng ideklarang nasa ilalim ng red alert status ang Luzon Grid ayon sa Meralco. Dahilan nito ay ang hindi sapat na supply ng kuryente upang matugunan ang bawat pangangailangan sa kuryente ng mga consumer. Humihingi naman ng paumanhin ng pamunuan ng Meralco sa abalang dulot ng mapanghamong sitwasyong ito kung saan ilan sa mga apektadong lugar ay mula sa rehiyon ng Calabarzon, National Capital Region, Bulacan at Pampanga. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DMW tinitiyak na walang Pinoy na nasawi sa gumuhong gusali sa Jeddah. Senator Sherwin Gatchalian isiniwalat na nakalabas na ng bansa ang mga magulang ni Mayor Alice Guo. PBBM nilinaw na hindi siya nagtatrabaho para sa China at Estados Unidos. House Speaker Martin Romualdez nanghikayat ng mga karatig bansa na makiisa sa rule-based order ng West Philippine Sea. 2 milyong katao apektado ng rotational brownout. Israeli ban sa Maldives luxury tourist spots bilang protesta sa Gaza War. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Matapos ang kamakailang insidente ng fatal road rage sa Makati City, ay inabisuhan ng Land Transportation Office o LTO ang mga motorista na dapat ugaliing paalam sa ahensya ang anumang pagbabago sa registration data ng sasakyan dahil maaaring sangkot sa kriminal na gawain ng pinagbentahan kung saan pananagutan ng pangalan na nakasaad sa registration data ang anumang kaso. Kung kaya't para maiwasan ang pagkakasangkot at abala na dulot nito, ay agad ipagbigay alam sa ahensya ang bentahan o pagpapalit may-ari ng rehistradong sasakyan. Sa patuloy na pagsulong ng Philippine Statistics Authority o PSA sa pagrehistro sa PhilSys ID, ay umaasa ito sa publiko na tatangkilikin nito ang paggamit ng National ID para sa mga transaksyon. Yan ang balitang hatid ni Danisa Lopez.
Matapos makitaan ng Philippine Statistics Authority o PSA ang pagtaas sa bilang ng mga rehistrado sa National ID, ay inaasahan nito ang publiko na tangkilikin ang paggamit ng ID para sa mas pinabuting serbisyo. Ito ay upang mapadali at mapabilis ang anumang transaksyon na siyang layunin ng pamahalaan tungo sa makabagong Pilipinas. Pagbabahagi ni PSA Undersecretary Claire Dennis Mapa, marami-rami na rin ang bilang ng mga naipamahaging PhilSys ID sa mga rehistradong individual kung saan nasa mahigit 50 milyon na ang kasalukuyang bilang nito. Habang nasa mahigit 45 milyon naman ang bilang ng mga printed e-PhilID na naipamahagi na siyang tiniyak ng PSA na patuloy sa pag-i-issue. Siniguro rin nito na patuloy ito na makamit ang misyon sa pagpapahusay ng kalidad ng serbisyo para sa mga Pilipino. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Nagbigay saya sa crowd ang nation's girl group na BINI nang itanghal nila ang kanilang hit single na Pantropiko sa gitna ng mainit na laban sa pagitan ng huling koponan na nagharap sa 2024 Star Magic All Star Games na ginanap sa Araneta Coliseum nitong nagdaang linggo ng gabi. Bukod sa Pantropiko ay tinanghal din ng BINI ang isa pang hit song nila na Karera sa halftime show. Bago ang nasabing pagtatanghal ay nauna nang naglaro sa volleyball game ang isa sa miyembro ng BINI na si Mikha Lim na nakakuha ng Best Setter Award. Inihayag din ng grupo ang nakatakdang pagdiriwang ng kanilang ikatlong anibersaryo sa pamamagitan ng paglulunsad ng kanilang sariling website at ang unang opisyal na BINI Day na gaganapin sa June 11 sa One Ayala sa Makati City, pati na rin ang 3 araw na konsyerto ng BINI sa New Frontier Theater mula June 28 hanggang 30.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DMW tinitiyak na walang Pinoy na nasawi sa gumuhong gusali sa Jeddah. Senator Sherwin Gatchalian isiniwalat na nakalabas na ng bansa ang mga magulang ni Mayor Alice Guo. PBBM nilinaw na hindi siya nagtatrabaho para sa China at Estados Unidos. House Speaker Martin Romualdez nanghikayat ng mga karatig bansa na makiisa sa rule-based order ng West Philippine Sea. 2 milyong katao apektado ng rotational brownout. Israeli ban sa Maldives luxury tourist spots bilang protesta sa Gaza War. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.